May na-receive tayong question na related sa pagpapabilis ng sasakyan at yun nga daw, paano daw ba bibilis lalo yung kanyang sasakyan? Hello mga paps, I'm Kuya Shane at minsan nakaka-receive talaga tayo ng mga unusual na question. Actually, ang una ko nga na i-comment eh, magpalit ka na lang ng mas matulin na sasakyan. Kasi ako, uh, hindi ako fan ng modification kasi pag nagkakaroon ng problema ang sasakyan at modified yan, napakahirap gawin. Okay? Unlike nung stock, mas madaling i-diagnose kasi ang stock kaysa dun sa mga highly modified na kotse. Pero yun nga, paano daw mapapabilis? Sabi ko, sige, pwede namang mapabilis yan kahit walang modification. You could try. So sabi ko nga, kung yung kanyang sasakyan ay merong sports mode, di ilagay niya sa sports mode. Yan. Ga, bibilis yan. Yun nga lang, expect niya na malakas sa gasolina yon. Or isa pa rin sa mga naging recommendation ko ay pag nagda-drive siya, huwag siya mag-aircon. Kasi yung compressor ng ating aircon, dagdag bigat din yan sa ating engine. So pag patay yung aircon, mas tumutulin yung ating sasakyan. Then sabi ko, maggas ka ng high octane. I-testing mo kung magkakaroon ng pagbabago sa takbo. So sabi ko, try mo yung ano, yung one hundred octane na Blaze. Subukan mo yon, baka magbago yung takbo ng inyong sasakyan. At yun nga, uh, sabi ko, yung kanyang tire pressure, eh, medyo patigasin niya. <laughs> Okay, para mas gumaan yung takbo ng kanyang sasakyan. So, yun yung mga recommendation ko, no? Kayo mga paps, ano sa tingin ninyo? Paano ba mapapabilis yung sasakyan without modification? Aside dun sa ano pala, yun, isa pa pala, nabanggit ko sa kanya, pagaanin niya yung sasakyan niya. So, tanggalin niya yung mga, mga tingin niya nagpapabigat na hindi niya kailangan. So, mas magaan, may uh, patay yung aircon, high octane, maganda yung P S I ng kanyang gulong. Sabi ko, kahit papano merong idadagdag yan sa tulin ng inyong kotse. Pero yun, kung gusto mo talaga ng matulin na kotse, bumili ka ng mas malaking makina o yung kotse na may mas malaking makina at mas maganda yung response. I-try mo o gusto mo yung ano, yung E V o yung mga ano natin, ano, yung mga electric car, ang tutulin yan. Kasi wala naman silang gear eh. Walang hesitation yan. Pag inapakan mo yung gas niyan, talagang humaharurot yan. So yan mga paps, no, uh, medyo kakaibang question, pero magandang sinasagot din natin para mas maka, mas maraming makaalam ng mga ganong klase na minsan nahihiya lang silang i-question eh. Pero uh, sinasagot pa rin natin. Kung nagustuhan niyo yung video, pakilike na lang mga paps.